Hindi akalain ng aktor na si Ahron Villena na mababawi pa ang nakarnap niyang sasakyan matapos ang anim na taon. Natunton ito na ginagamit bilang taxi sa Cebu. Maaksyon si Jen Calimon.
May iba ng plaka at isa ng taxi ang Toyota Avanza na ito nang ma-recover ng mga otoridad sa Cebu City. Pero ito pala ang nakarnap na sasakyan ng aktor na si Ahron Villena, anim na taon nang nakakaraan. Sa ulat ng Highway Patrol Group Region seven, noong nakaraang taon pa nila minamatyagan ang taxi na ino-operate ng isang Estela Evasco ng Mandaue, Cebu. Depensa ni Evasco, ibinenta lang sa kanya ang Avanza at ibang sasakyan ng isang Mary Grace Balingit na nakabase sa Parañaque City.
Eh, hindi ho natin alam, hindi ko naman ho sinasabing malinis ang konsensya ni Missus Ibasco, pero sa tingin po natin kung bibili ka ng tatlong unit, napakabigat pa na ho yan. Kasi ginagawa ho itong taxi itong dalawa na ito. So naghanap buhay itong si Ibasco.
Posible magsampa ng kaso si Evasco laban sa pinagbilhan niya ng mga itinuturing na hot car. Nagpasalamat naman ang aktor sa pagkakabawi ng kanyang sasakyan. Bugbog sarado nang mahuli ang lalaking ito matapos umanong tangkaing nakawin ng isang tricycle sa barangay Itaas, Mandaluyong kaninang hating gabi. Kwento ng may-ari na si Christopher Mendoza, eksaktong palabas siya ng bahay nang makita niyang tinatangay ang kanyang tricycle. Sinubukan pa raw siyang sagasaan ng sospek na kinilalang si Johnny Sanchez. Mabuti na lang at nakaiwas siya. Nahila niya rin ang tricycle kaya na-corner ang sospek. Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.